Hello mga Lods. Flex ko lang tong aking trabaho mga Lods, no? Napakahirap talagang maging mahirap. Tapos Lods, dito tayo nagtatrabaho sa ano Lods, dito sa mga coconut balls ba yan? Dito sa coconut ba, nabuo pa yung mga coconut niya, bikain pa natin. Bikain ba yan or hatiin? Basta ganyan Lods. Tapos minsan, ano, napaisip ka tuloy na parang gusto mo nang umiyak na lang bago magtrabaho kasi sobrang hirap kaya magtrabaho dito sa coconut Lods. Tapos konti lang yung ano mo, yung kita mo dito. Tapos ano pa, sobrang sakit sa yung kamay, good Lods. Yung dalawang kamay mo, marami pa yung kuan sa ano Lods. Yang sa ano ba yung tawag sa bago Lods eh, sa Tagalog. Basta mahirap talaga magtagalog sa ang taga Maguindanao Lods. Basta ganyan Lods, masisira yung kamay mo Lods ba? Tapos maiiba yung kulay dahil sa coconut. Yan. Tapos ano pa, mababasa ka pa, yung damit mo, mamantsa pa ng ano, tubig ng coconut. Yan, pero lalaban pa rin tayo Lods para sa ating ano Lods ba, pangandoy good. Yung pangarap natin Lods na makabili lang ng isang kilong bigas. At makakain tayo ng 5 pisong ginamos Lods ba, makabili tayo. Yan Lods, oh. Pero dapat kulang tayo Lods, hindi tayo magpapakita ng yung ano ba tayo, nung wala na talaga tayong kuan Lods, kanang yung ano ba, yung nawawala na tayo ng gana na sa ating buhay kasi sobrang ang ating sitwasyon napakahirap talaga. Yun Lods. Pero ayun lang. Yun lang, basta yun na yun. Yan, mahirap talaga. Ang mas mahirap kasi dito Lods, yung ganyan oh. Yung magkuha ka ng laman ng coconut. At itong video na to para sa inyo, sana po wag kayong mawala ng pag-asa. Magtatrabaho pa rin tayo hanggang makabili tayo ng ulam.